Ngayon po mga ka-setup, pupunta po kami sa uh, inano po namin na patuktok. Titingnan po namin kung may huli. Yung inuman po namin. Oh. Uh, dalawa lang po yun. Dalawa lang yun mga ka-setup. Dalawang patuktok. Yan po si ka-setup.
Kala ko meron.
Hmm. Titingnan po namin yung isa dito.
Oh. Oh.
Eh, ala rin.
Ah.
Wala, ala.
Ha?
Ayun, nakaano yung tali, oh.
Ah.
Ayun. Ayun.
Ay.
Ayun. Bibidyoan kita.
Wala eh, ah.
Ay, sa gilid nga ni. Ayun. Nakaano doon sa may kawayan. Ayun, oh.
Ayaw lang.
Oh. Ayun.
Eh, ah, eh, ah, ano lang.
Ala, ayan ako, alang ano.
Wala, ah.
Mm. Kaya mga ka-setup, kukunin po ni ka-setup yung ano. Ay, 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 meron, ayun, oh.
Ay, meron, meron.
Ayun.
Ah, ah, ah,
<laughs> Hindi, ewan ko yan. Hindi janitor yan. Hindi nga kumakagat janitor doon.
ah,
Uy, mababaw lang yan. Yan po mga ka-setup. Kukunin po ni setup yung ano. Ayan, yan. Ayan, sa baba, sa baba muna. Ayan na. Eto. Yan po mga ka-setup. Titingnan po ni ka-setup yung patuktok. Meron? <laughs> Baka mapigtas nga ni. Babain mo muna unti, mababaw lang dyan. <laughs> Bulig. <laughs> Ayan po. <laughs> Ah, galing ni ka-setup. May huli. Ano masasabi mo ka-setup? <laughs> Okay ba yung ginawa natin patuktok? Mukhang patuktok na lang gagawin natin ha. <laughs> Oo, oh, yumang. Ayan, nakadalag po kami. Dalawa lang yung inumang po namin kasi na ano, patuktok.
Yan mga ka setup. Dalag. Oh, ito mo yung dalag. Ito mo yung dalag ka setup. Ayan po. Thank you po ka setup.